Magandang araw ulit sa ating lahat mga kabajads, no? So meron tayo dito isang project na ayan, ah, galing na to sa marketing o sa kasa, no? So sinukuha na ng mikaniko ng kasa kasi hindi na mapaandar, no? So ang sabi ng may-ari ng unit eh hindi na kaya nung mikaniko ng kasa, no? So ito, ito yung ginawa nilang susi, no? Yung switch. So ayan mga kabajads, no? Walang M I L indicator at battery indicator, no? So ayan mga kabajads. So ito yung problema na naman. Uh, kung paano na naman natin ito gagawin. Tapos ito yung ginawa niyang push start, no? So ayan, ibig, yung kanyang ignition switch eh hindi na pinagana. So ibig sabihin, sabi ni customer ay nawala daw ang susi, kaya ginawa na lang ng paraan na ganito, no? Uh, dito na ginawa yung switch tsaka yung kanyang pang-start, no? So ayan mga kabajads, no? Ang problema niya ay ayaw mag-start, no? So dahil walang M I L at saka yung battery indicator, so hindi talaga ito mag-start. So yan na naman ang aalamin natin kung bakit nagkaganito. Sabi ni customer eh hinugot daw yung kanyang S A C, ano, E C U, no? So ayan mga kabajads. Okay ayan mga kabajads, no? So i-check natin, no? Ang pagkakasabi ni customer eh hinugot yung kanyang E C U o yung computer box, no? Tapos nung ibalik na yung E C U, eh nasira na yung pinakasakit ng kanyang E C U, no? So malaking problema to pagka ganitong sakit ng E C U nasira. At malamang sa malamang na wala naman tayo nabibiling separate nito o yung nakabukod. So ang gagawin natin, kung hindi natin kayang repairin yung sakit ng E C U, eh malamang sa malamang na makakabili si customer ng isang buong harness. So magkano nga ba ang halaga ng isang buong harness? thirteen thousand. So ang gagawin natin, eh, check muna natin lahat kung bakit ayaw lumabas ng M I L at yung battery indicator, no? So step by step muna ulit tayo. Uh, i-check muna natin yung mga fuse dito sa fuse box at itong mga wirings, no? So ganun muna ang gagawin natin bago natin puntahan yung pinaka main na sinabi ni customer, no? So ayan, yung kanyang fuse ng E C U is thirty amperes, no? Yan ang hindi dapat. Ang nakalagay dito is ten amperes lang dapat, no, mga kabajads. So papalitan natin yan ng fuse na ten amperes lang, no? So tapos ito, ito yung ginawa nilang switch. Ito, yung pinaka ginawa nila susi. Tapos yung push button niya. So ayan mga kabajads, no? Kung mapapansin nyo, medyo putol-putol ang wire. So ayan lang yung lumalabas sa indicator niya. Uh, oil sensor at saka neutral. So wala yung M I L indicator at yung battery, no? So hindi talaga mag-i-start to kahit anong gawin, no?
Uh, malulugaw talaga ang isip ng gagawa nito mga kabajads, no? Lalo na pagka ganitong galing na sa ibang mekaniko, no? So ganito muna ang gagawin natin, ah, step by step. Uh, i-check muna na lahat, natin lahat ng connection dito sa unahan, no? So bago natin i-repair, no? So ayan, i-check muna natin yung ating tester kung gumagana ba. So unang-una natin gagawin, eh, ite-tester muna natin tong ating fuse ng E C U, no? So ito yung pinakamababa, pinakaibaba, no? So ayan, uh, wala namang problema yung fuse. Tapos i-check din natin yung fuse ng fuel pump, no? So yun yung kauna-unahan din sa doon sa anim, kauna-unahan sa baba. So walang problema, no? Okay, ayan, walang problema yung fuse. Kaso yung fuse niya eh iba-iba na. May twenty, may ten at may thirty. So dapat dito ay eh, puro ten amperes lang ang nakalagay ng mga kabajads. So pag okay yung ating mga fuse, eh ayan mga kabajads, no? Tinanggal ko yung fuse ng sa fuel pump. Uh, medyo may pagkakamali din, no? Nilagyan ng wire, no? So ayan, papalitan muna natin ng ibang fuse para matester natin kung okay ba. So ayan mga kabajads, no? Napalitan ko ng fuse. Ayan mga kabajads, okay naman yung linya. So walang problema dito sa fuse box, no? So isusunod natin i-check eh dito sa ating connector ng fuse box, no? Hahanapin muna natin yung pinaka brown wire dito, yung solid brown. So i-check muna natin yon kung okay ba yung linya, no? Tapos dito sa kabila, uh, ganun din, yung katapat lang, no? So walang problema. Tapos hanapin natin dito yung brown wire na may guhit na itim. So ito yung para dun sa E C U, no? Para umilaw ang ating M I L o yung check engine. So kailangan ayos ang linya nito, no? Ayan mga kabajads. So ibig sabihin na check ko na, eh wala namang problema. So ganito yung gagawin natin sa pagte-tester, no? Check muna natin yung mga connection. So ayan, sa nakikita ko eh wala namang problema dito sa mga connection niya. Ah, walang problema dito, walang problema sa fuse box. So pupunta muna na tayo dito sa kabilang ito, eh, dito sa connector na to. Ito yung wirings na papunta dun sa hulihan, dun sa E C U natin, no? So itetester din natin dito yung brown wire kung okay ba. So ayan mga kabajads, no, may dumadaloy siya na kuryente, no? Dalawang brown wire lang naman ang hahanapin natin dito sa connector na to para lang mapaandar natin yung unit, no? So yung isa okay na. Okay, walang problema mga kabajads sa linya, no? So ibig sabihin walang problema dito sa unahan. Ah, saka tayo dadako dito sa may parte sa battery. Ah, i-check natin yung fuse dito sa may battery, sa banda sa battery, no? Yung battery na Yung fuse box dito na malapit sa battery. So i-check natin dito. So i-check natin dito yung sa para dun sa main relay natin, no? Kung okay ba. So walang problema naman mga kabajads, no? Ayan. Kung mapapansin nyo, walang problema yung mga fuse. Yung isang fuse na ten amperes dito, ito yung para dun sa battery indicator natin, no? Tapos i-check natin dito sa socket na to. Ito, hanapin natin tong kulay puti na socket, no? Hanapin natin yung kulay pink na may guhit na kulay itim. So yan yung wire na papunta dun sa ating main relay para gumana ang ating E C U, no? So walang problema mga kabajads, no? It, yan mga kabajads, yung kulay pink na may guhit na itim. So yan yung papunta dun sa main relay. Relay yan para dun sa ating E C U, no? So walang problema dito sa kabila. Okay, walang problema dito. So ibig sabihin walang problema sa linya dito sa unahan, no? Uh, dadako na tayo dun sa likod at doon natin i-check mga kabajads, no? So bubuksan natin tong box na to para ma-check natin lahat yung mga connection dito, no, mga kabajads. So ayan mga kabajads, no, okay na, nabuksan na natin. Itetest natin isa-isa dito yung ating mga relay, no. So una natin i-check dito ay yung ating main relay, no. So ayan, alin ba yung main relay? Ayan, number three. So ayan mga kabajads, no. Ah, uh, itetester natin yung linya kung okay ba yung mga linya niya, no, mga kabajads, no. So ito muna ang check, i-check natin yung pinaka main relay para ma-check natin yung linya niya, no, kung saan ba nagka-problema, no. So i-check natin dito yung kulay pink, dalawang kulay pink na may guhit na itim. So walang problema. Tapos yung kulay brown na may guhit na puti, ito yung manggagaling doon sa E C U. So dapat yun ang magkaroon ng power para maitrig niya yung E C U na gum-, para gumana yung E C U, no. So papalitan muna natin ng ibang relay, no. So ayan mga kabajads, wala talagang lumalabas na kuryente dun sa kulay puti. So ayan mga kabajads. So ibig sabihin may problema talaga dito sa ating E C U, no. So yun yung ating aalamin ngayon. Bubuksan na natin itong E C U, no, mga kabajads. At i-check natin kung bakit nagkaganito, ayaw gumana ng E C U, no. So walang power na inilalabas ang ating E C U. So ayan mga kabajads.
Okay, ayan mga kabajads, no, nakalas na natin yung mga tape. So napansin ko hindi nakakapit yung kanyang ground, no. So ite-testing muna natin ikapit yung ground para magkaroon ng ground yung ating computer box o no, yung E C U natin, no. Baka sakaling dito eh, gagana na yung kanyang E C U, no. So ite-testing muna natin mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no, nailagay na natin yung ground. So wala pa rin pagbabago, ganun pa rin mga kabajads, no. So ibig sabihin wala problema dun sa ground. Ah, talagang kakalasin na natin yung E C U at i-check natin yung mga bawat connector, no mga kabajads. So ang gagawin natin, lalagyan muna natin ng susian to para madali-daling i-trouble, no mga kabajads. So papalitan muna natin ng bagong susian para madali-dali i-trouble, no. Ayan mga kabajads. So nilagyan ko ng bagong susian para may trouble natin ng ayos yung mga wire, no. So ayan mga kabajads, no. Kung mapapansin nyo talagang wala yung M I L at yung battery indicator. So ayan mga kabajads, i-repair na natin ng tuluyan yung kanyang socket ng E C U. Bubuksan na natin yan mga kabajads para malaman natin kung ano yung kondisyon sa loob, no. So talagang hindi aandar to pagka ganitong walang power yung M I L at yung battery indicator. So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no, kinakalas na natin yung mga balot, no. So tips ko lang sa inyo o payo ko lang sa inyo, kapag ka maghuhugot kayo ng E C U, eh titiyakin nyo na tama yung pagbabalik nyo mga kabajads para hindi kayo humantong dun sa pagkasira ng mga connector dito sa loob. So napakasilan nitong connector ng ating Bajaj R E. Isang pagkakamali mo lang o isang mintis mo lang, siguradong sira ang mga connector nito sa loob. At malamang sa malamang na ganito ang mangyari. Ah, possible na hindi umandar, no mga kabajads. So basta maghuhugot kayo ng mga E C U yung ganito ng Bajaj R E, eh, make sure na tama yung pagbabalik natin ng computer, ah, ng E C U natin ng mga kabajads para hindi masira yung mga socket. Ah, para makaiwas tayo doon sa napakalaking halaga nito, ah, thirteen thousand yung ganitong wirings. So Kaya ingat lang sa pagbabalik ng mga ganitong E C U ng mga kabajads. So kakalasin natin muna lahat to. So okay mga kabajads, no, nabuksan na natin. Ah, itetester muna natin yung positive line na galing doon sa fuse box. So ayan, wala namang problema. Active naman yung kanyang connector, no. So wala problema doon sa connector, no. At napansin ko na puro dugtong na yung kanyang mga wirings, no. Ayan. Ah, malamang sa malamang na ni-repair na, no, mga kabajads. So kailangan natin magkuryen-, magkaroon ng kuryente itong kulay brown na may guhit na puti para gumana yung ating mga relay, no, at magkaroon ng kuryente yung ating ignition coil. So ayan mga kabajads. So sisikapin natin na ma-repair to. I-check natin isa-isa yung ating mga connector, no. So ite-testing natin uli yung kanyang E C U. So kailangan magkaroon ng kuryente yung brown wire na may kulay puti, no. So talagang wala. Ibig sabihin talagang may problema dito sa kanyang connector, no. So yan mga kabajads, yun ang kailangan natin ma-check. So huhugutin muna natin yung pinaka connector. Huhugutin natin isa-isa yan mga kabajads, no, para malaman natin yung kondisyon ng mga connector. So kung tama pa ba ang mga connector niya, kung magaganda pa yung lapat. So ayan mga kabajads, no. So tsatsagain natin isa-isahin yung mga connector. Huhugutin natin isa-isa para malaman natin yung kondisyon ng connector, kung lumalapat pa ba dun sa pinaka E C U, no, mga kabajads, no. So ganito kaselan yung ating socket ng E C U mga kabajads. Kapag isang mintis mo lang dito, sigurado hindi aandar ang unit mo. So ayan mga kabajads, huhugutin muna natin isa-isa. So una ko muna hinugot itong kulay, kulay brown na may guhit na puti. So ayan, sa nakikita ko eh hindi maganda yung kondisyon ng socket, no, parang nabali. So ayan mga kabajads, papalitan natin ng pinaka connector o yung tumutukod dun sa pinaka E C U. Ah, meron naman tayo dito second hand na pwede natin pagkuhaan ng mga connector, no. Buti na lang meron akong mga ganong parts. So ayan mga kabajads, no, yung mga pinagpalitan na harness. So hinihingi ko na lang yon para pag kung sakasakaling ganito may issue, eh meron tayong makukuha ng mga connector, no, para hindi na tayo bumili ng isang buong harness mga kabajads.
So ayan mga kabajads, no, na-repair na natin yung mga sirang connector sa loob, no. So ite-testing natin kung lalabas na yung ating M I L ng indicator, no. So kung iilaw na ba. So ayan mga kabajads, no. Okay, ayan mga kabajads, no. So umilaw na lahat. Umilaw na yung M I L at yung battery indicator, no. So ayan yung mga connector na nasira, no. Bali walo ata to o siyam. So ibig sabihin nito, uh, aandar na to yung, yung unit mga kabajads, no. Ite-testing natin kung aandar na ba. So ayan mga kabajads, no. Medyo natyaga natin i-repair yung mga connector. So medyo mahirap-hirap nga lang. Kaya payo ko lang sa inyo, uh, pagka naghugot kayo ng inyong E C U, eh, siguraduhin na lang na tama yung pagbabalik nyo ng E C U para hindi mangyari yung ganitong masira ang socket ng mga kabajads.
Ge. Ge.
Okay, ayan mga kabajads, no, umandar na, napaandar na natin yung unit, no. So ang problema, may M I L siya. So ida-diagnose natin yung unit mga kabajads, no. So ito, ida-diagnose natin yung unit, uh, para makita natin kung anong code ang napapaloob dun sa ating E C U ng mga kabajads. So kanina, nung hindi pa umaandar yung unit, eh, hinahanap natin yung ilaw ng M I L. So ngayon naman, eh, nung naandar naman, eh, naka-steady naman siya, no. Talaga naman. O, ito, ida-diagnose natin yung ating E C U para makita natin yung mga fault code nitong E C U niya, no, mga kabajads. So merong labing-anim, ah, labing limang code yung kanyang E C U, no, mga kabajads, no. So i-delete natin yung, babasahin muna natin isa sa isa-isa kung alin yung mga code-code na yun, no, mga kabajads. Tapos i-erase natin. So yun yung Ating pagda-diagnose ng mga kabajads, no? So i-erase natin yung code. Tapos i-check natin kung wala na ba. So erase na na mga kabajads, no? Uh, babasahin ulit natin kung meron pa bang code, no? So ayan mga kabajads, uh, wala na siyang error code sa computer, no? So ayan, papanda rin natin kung natanggal na yung kanyang M I L, no? Tapos i-read na rin natin yung kanyang R P M. So ayan mga kabajads, no? Okay, ayan mga kabajads, no? Ah, wala na yung kanyang M I L, no? So okay, successful yung ating project ngayon, no, mga kabajads. So talaga namang pinahirapan din tayo nitong unit na to mga kabajads. Kaya tips ko lang, kapag ka maghuhugot kayo ng E C U, no? So sisiguraduhin nyo na tama yung pagbabalik nyo ng E C U, no? Para hindi humantong sa ganitong masisira yung mga socket sa loob ng ating socket, no? Mga connector. So para hindi kayo gumastos ng malaki, eh talaga naman iingatan nyo ng maigi ng mga kabajads. thirteen thousand ang halaga ng ating wirings, no? So ingat-ingat lang mga kabajads.